Nasaan sa Luzon and Visayas. Lalo na po sa western section ng Luzon at Visayas, kung saan ay nakakaranas po tayo ng paminsan-minsang malalakas na pag-ulan. Ito na si Bagyong CORINA ay medyo malapit na po sa may Itbayat, Batanes, nasa layong 290 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Bahagyang lumakas ito, kaya ang lakas ng hangin malapit sa gitna ng Bagyong CORINA ay nasa 155 kilometers per hour at ang pagbugso nasa 190 kilometers per hour. Inaasahan pa rin natin na ito'y kikilos sa direksyong northwestward. Northwestward, inaasahan pa natin na ito'y tutungo sa Taiwan sa bilis na 25 kilometers per hour. So sa ating forecast track, inaasahan pa rin natin na ito'y maglaland po sa Taiwan bago ito lumabas ng ating PAR. Estimated na paglabas ng o estimate na sa araw ng Huwebes ng umaga, madaling araw, ay nasa labas na po ito ng PAR ang Bagyong CORINA. So, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Batanes. Signal number 1 naman sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. So, sa ating image na halos o yung mga signal, mga lugar po na may signal, tropical wind signal ay nasa bandang extreme ng ating Northern Luzon. So sa mga lugar po nito ay makakaranas po ng masungit na panahon ang kung saan may mga malalakas na pag-ulan at malalakas na hangin. At kanina pong around 5 o'clock na umaga, nag-issue po ng heavy rain warning. Red, ang mga lugar po nasa red, itong Metro Manila, Rizal and Bataan. Orange naman, ito ay nasa Bulacan, Pampanga, Cavite and Zambales. Yellow naman sa Tarlac, Laguna, Batangas at Quezon. Ito mga lugar ito ay asahan po natin malalakas na pag-ulan at po yan sa southwest monsoon o habagat. So sa mga lugar po nito ay may posibilidad po na magkaroon ng pagbaha at pagguho ng lupa. So ang pinapayo namin na maging ano tayo, mag-ingat, alerto dahil sa mga banta ng baha at landslide.
Dahil naman sa Bagyong CORINA, may inaasahan tayo malalakas o matitinding pag-ulan ngayon hanggang bukas ng hapon sa Batanes, Babuyan Island, northern at eastern portion ng mainland Cagayan at Ilocos Sur. Itong buong Cagayan, kasama na din Ilocos Norte, La Union, Abra, Benguet, Apayao, at eastern portion ng Isabela. Mostly po dito sa Northern Luzon ay makakaasa o makakaranas po ng matitinding pag-ulan dahil sa bagyo. Bukas ng hapon hanggang Thursday ng hapon, ito yung Thursday, ito yung inaasahan po natin sa labas ng PAR, pero may inaasahan tayong malalakas o matinding pag-ulan doon na lang po sa Batanes, Babuyan Island dahil sa bagyo.